Kaya si PNP Chief, ano naman talaga yan, hawak naman yan lahat. Siguro nga, mayroon din. Gawa sa sobrang dami na missing sabungero. Minsan araw-araw, sunod-sunod. Kaya siguro,
Meron din po information na may mga NBI daw pong involved, sir. Gusto po namin malaman ano po may ranking officials po ba ng NBI talagang involved?
Katulad ng sinabi ko, nililink lang talaga yung NBI pero walang NBI na involved niyan. Director Santiago, sir, wag po kayo magpadala. Alam ko, naggawa-gawa lang yan ni Mr. Atong Ang para sirain ako sa inyo.
Sir, yung ano, yung may sinabi po kanina si sa amin, may ang totoo daw pong involved ay si totoo ba to?
Hindi po totoo yan. Walang kinalaman si Colonel dyan. Yan si kaya lang gusto niyang siraan. Alam ko yan dahil yun ang pinalitan niya.